Ito muna tayo. Ayan o. Hmm. Dalawang ano niyan, dalawang sanga niyan sa isang niyog. Hmm. Ano, snake plant.
Ang oras na?
Hmm. Hmm. Panibagong tubo ng rose. Panibagong sanga. Hmm. Ayan. Ganda talaga ng nyug, oh.
Nandito yung salamin, oh.
Hmm. Ganda ng bulaklak. Hmm. Hmm.
Bye, kunin niyo mga sinampay yan.
Ingat, mahal. Mahal kong asawa. Shout out sa asawa kong tatrabaho na naman. Ako walang trabaho. Hmm. Ano, may buko na naman siya, oh. Saan na? Saan yung buko? Ano? Hindi makita, maliit. Ano? Hmm. Ano? Kita ba ninyo? Ayan, oh. Hmm. Tsaka yun, oh. Hmm. Hmm, yun, oh. Buko na naman. Hmm. Hmm, ko ng snake plant. Dahil ko kasi ano, nagigib tayo eh. Hmm. Oh, maraming maraming pong salamat sa inyo. Shout out po sa inyong lahat.